Ayan na po yung third alarm.
Ito ang mga video at larawan na nagsusulputan sa social media ngayong linggo. Ang mga kalsada, nagmistulang mga ilog. Ang mga ilog, umapaw. Rumagasa ang tubig ulan sa iba't ibang bayan sa Kalakhang, Maynila at Karatig Probinsya. Ang resulta, maraming kabahayan at kabuhayan ang nalubog baha at mga nasira. Pati mga sasakyan inanod rin at nagsipaglutangan. Ramdam ang perwisyo at pananalasa ng delubyo sa mga Pilipino. Ngitngit ng kalikasan na patikim ng pinagsanib na habagat at bagyong Carina. Ito na nga ba ang paulit-ulit na babala ng mga environmentalist na kinatatakutang epekto ng climate change?
Totoong may climate change dahil nakikita na natin to, nararamdaman na natin to. At ang manifestation nito, yung mga extreme weather events na nararamdaman natin. Sobrang init, sobrang lamig sa ibang lugar, at malalakas na yung mga bagyo.
Sa kuhang ito ng real-time satellite weather forecasting nitong Martes, animoy binura na sa mapa ang ating bansa dahil tinakpan ito ng makapal na ulap na dulot ng bagyo at epekto ng habagat. Base sa pag-aaral ng PAGASA, hindi man nadaragdagan ng bagyong pumapasok sa ating bansa, ito naman ay patuloy na lumalakas at nagdadala ng matinding pinsala kada taon. Patunay na ang climate change nararamdaman na sa Pilipinas. Sa pagbabagong ito ng panahon, sino nga ba ang dapat sisihin? Bakit nga ba natin nararanasan ang ganitong trahedya? Maraming pag-aaral na ang ginawa tungkol sa drainage system sa Pilipinas at solusyon para maiwasan sana ang matinding pagbaha. Ang mga pumping system binili pa daw sa ibang bansa. Pero bakit hindi yata napakinabangan ngayong unang hataw sa tag-ulan?
The amount of water was not as bad as Ondoy. But the effect were greater than Ondoy. Mas malaki ang baha. Mas maraming nabaha na lugar kaysa panahon ng Ondoy. Mas marami tayong flood control ngayon kaysa noon.
Aminado si Pangulong BBM, marami pang dapat repasuhin sa sistema at solusyon sa problemang ito tuwing tag-ulan. Pero tao pa rin daw ang may kasalanan bakit natin ito nararanasan. Umapila rin ang Pangulo na panahon na para magkaroon ng disiplina at malasakit ang mga Pinoy sa kapaligiran natin.
Climate change. This is what the effects of climate change are. Ang problema lang, sana matuto naman ng tao, huwag kayong magtatapon ng basura dahil yung basura yun ang nagbara doon sa mga pump natin.
Kapag sinabi ko, kailangan totoo. Walang dagdag, walang bawas, walang kasinungalingan. Galit kasi ako sa manloloko, sa sinungaling at sira sa salita. Ang lakas maka-unprofessional ng walang integridad. Ganon din dapat sa pagpili ng sabon para sa mukha at balat ng sarili nating katawan. Dapat sigurado, dapat kumpleto, dapat epektibo. Kaya ang payo ko sa inyo, huwag iasa sa mga bolero ang kutis na pinapangarap ninyo. Dito kayo sa may kredibilidad, integridad, proven and tested. Skin Pro. There is always sunshine after the rain. Totoo naman po ito dahil sa gitna ng unos at pagsubok na naranasan ng ating mga kababayan, may mga celebrity heroes na lumabas ng bahay at pinili nilang tumulong, sumagip ng buhay at nagbigay malasakit sa mga nangangailangan. Lahat sila kusang loob na kawang gawa sa kapwa sa panahong ito ng sobrang tubig at baha. Sila ang mga celebrity reservist, mga artistang nakiisa sa pagbabayanihan para sa bayan sa panahon ng pangangailangan. Marami ang humanga sa ginawang pagtulong ng kapamilya star na si Gerald Anderson. Kitang kinakausap at pinapakalma pa ng aktor ang bata para lang sumama sa kanya. Nakita rin si Gerald na nilusong ang malalim na tubig at nagbahay-bahay kasama ang ilan ding volunteers para tulungang mailikas ang mga na-stranded na residente. 2 araw namang sumama sa search and rescue operations para sa mga residente ng Barangay Roxas sa Quezon City ang singer-actor na si Ronnie Liang.
Masarap sa pakiramdam na nakakatulong ka. Lalong-lalo na yung mga alam mong wala kang inaasahang kapalit. At the end of the day, kagandahan sa ating mga Pilipino, marunong tayong bumangon every time na nadadapa tayo.
Hindi rin nagpahuli ng pagiging action man ang aming direktor sa Rated Korina. Namahagi si Direk David Chua ng mga relief pack sa kanyang mga kababayan sa Tondo, Maynila. Noon pa man ay aktibo ang Air Force Reservist at aktor sa programang Goodwill sa mga charity works. Kasama ang grupong Damayan sa Distrito 2, mga kapitan, ilang opisyal at mga volunteers, pati na ang kumpanyang CarBNB, nakatuwang ni Direk David para mamigay ng mga bigas at iba pang pagkain sa mga nasalanta ng bagyo.
Ang taas na. Ginawa ko, nilikas ko na sila. Kasi sabay na eh. Hindi na sila makakatulog. Kaya ginawa ko, dinala ko na sila sa barangay. Hindi naman tayo mapera. Kulang. Wala ka naman magawa. Hindi mo mabigay gusto ng mga tao. Buti nandiyan si Tere.
Ganitong klaseng pagtulong natin, hindi yan pinipilit eh. Kusa mong gagawin yan. Bakit? No? Siyempre, ako po'y lumaki sa Tondo. Naranasan ko o nasaksihan ko kung paano mamuhay dito. Sasabihin niyo, hero ko, hindi po ako hero. Ang lahat po ng mga tao dito, sila po ang tunay na hero. Kasi lahat po kami dito nagtutulungan, hindi lang naman ako mag-isa.
Sa oras ng kalamidad, talagang lumalabas sa ating mga Pilipino ang pakikipagkapwa-tao at likas na pagmamahal. Sa lahat po ng mga volunteers at rescuers, saludo po kami sa inyo. Naway magsilbing aral din sa lahat ang ating naranasan ngayon kamakailan. Wake-up call na po ito para simulan na ang pagligtas sa ating kapaligiran bago pa lalong lumala ang delubyong ating natitikman dahil sa pag-aabuso sa kalikasan. Huwag natin kakalimutan the dark secrets of our body. No more dark secrets because meron na tayong Kilikili Kit. Ayan. Kilikili Kit has the Deo Roll-On sa loob. May window na rin para hindi na rin ninyo buksan pero ipapakita ko sa inyo, ha? You have the Deo Roll-On for day. And hindi tulad ng iba na nakakaitim daw ang antiperspirant nila, ito nakakaputi by day. And at night, para manuot ang whitening, you have the Kilikili Underarm Serum. Yan. Pag malinis na malinis na ang kilikili. Kung di pa kayo pumuti dito, ewan ko na lang. Okay? So, double action na yan for your kilikili.